Kamusta mga kakusina? Kung hanap nyo ay isang putaheng Pinoy na simple pero bongga ang lasa, tamang-tama ang recipe na ito para sa inyo. Tara't samahan nyo ako at alamin kung paano gumawa ng pork sweet and sour na Pinoy style. Para sa ating sangkap na ating kakailanganin ng isang kilong pork belly o kasim hiniwa na sa bite size. Medium red onion, hihiwain lang natin sa piraso. Bell pepper or siling atsal, hihiwain lang din natin sa piraso. Carrot, hihiwain lang din natin ito sa piraso, nakaslice lang ito ng pahaba. Meron din itong pineapple tidbits, tanggalin lang natin ang sabaw nito. At makikita ang kabuuhang sangkap sa description box sa ibaba. Unahin natin ang pork sa pagmarinate. Sa isang malaking bowl, ilagay ang pork belly. Maglagay ng isang dukot na asin, isang kutsarang paminta powder at oyster sauce. Budburan ng kaunting sukang tuba at paghalu-haluin natin ito. O imekus-mekus na natin insan para ma-incorporate ang pork belly. Imamarinate lang natin ito ng mga kalahating oras o mahigit pa para manuot ang pampalasa sa ating pork belly. Pagkatapos mamarinate, maglagay ng kalahating cup ng cornstarch, isang cup ng harina o all-purpose flour at dalawang piraso ng itlog. Paghalu-haluin lang natin ito o emekos-mekos na natin insan para mahalo ang harina at itlog sa pork belly. Ngayon, maglagay na ng mantika sa mainit na kawali. At papainitin lang natin ang mantika sa kawali, isunod ilagay isa-isa ang pork belly sa kawali, huwag masyadong marami para hindi mag-overcrowd. Lulutuin lang natin ito sa katamtamang apoy ng mga sampung minuto o hanggang maging crispy at maging golden brown. Kapag ito'y luto na, hahanguin lang natin at e-set aside para papalamigin ng mga ilang minuto at magsisimula na tayong gagawa ng sauce. Gagawa na tayo ng sauce. Sa isang kawali, papainitin lang natin ito, tapos maglagay ng butter at lusawin lang natin. Kapag ito'y lusaw na, unahin natin igisa ang pirasong carrots hanggang lumambot. Kapag ito'y lumambot na, set aside lang natin ito.
Pagkatapos, isunod egisa ang bawang hanggang magkulay golden. Isunod ilagay ang sibuyas, egisa lang natin ng kaunti hanggang lumabas ang aroma. Isunod ilagay ang siling atsal o bell pepper, egisa lang uli natin ng kaunti. Ngayon, maglagay na ng isang tasa ng ketchup, kalahating tasa ng sukang puti, at pineapple juice. Paghalu-haluin lang natin ng kaunti para mamix ang ketchup, suka at pineapple juice at isunod ilagay ang pork cubes na pampalasa. Dagdagan lang natin ng kalahating tasa ng tubig. Ngayon, time na para maglagay na ng asukal. Ilagay ang isang tasa ng asukal para makuha natin ang tamang tamis at asim na hinahanap natin sa ating sauce. Hindi na natin patagalin pa, ilagay na natin ang pampalasa. Una, maglagay ng isang kutsarang asin, isang kutsarang pepper powder, at isang kutsarang magic seasoning. Paghalu-haluin lang natin para ma-incorporate ang lahat ng pampalasa na nilagay natin sa sauce. Lagyan na rin natin ng pampalapot na cornstarch na mix ng tubig. Nasa tamang lapot na ang ating sauce, ibalik na natin ang pork sa kawali yung naprito na natin kanina. Haluin ito ng mabuti para mabalot lahat ng sauce ang bawat piraso ng karne. Lutuin ng ilang minuto hanggang maabsorb ng pork ang lasa ng sauce. At ayan, handa na ang ating pork sweet and sour. Madaling lutuin, masarap kainin at perfect sa kahit anong okasyon. Subukan nyo na at siguradong ulit-ulitin nyo ang recipe na ito. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mga susunod pang video. Maraming salamat sa inyong panunod hanggang sa muli.